Kain na po tayo mga idol. Tapusin nyo po hanggang dulo. Meron po tayong babatiin. <clears throat> Excuse me po. Na, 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 na nagpapabate. Wow. Kwan po ito, ribs ng baboy. Kain po tayo mga idol. Itong sili ni Tata Roy, super hanghang. Wow. Super. Inalis ko po yung matigas dito sa tangkay niya para kakainin ko buong ulo. Hmm, di po ba? Walang tapon. Mainit. Pero masarap ito hihigupan. Bao ng nyog. Hindi mainit sa labi. Kayo mga idol, anong ulam nyo?
Patis nilagay ko, hindi ganong maalat. Kaya gusto ko may sausawan pa na bagong kalamansi. Alam niyo mga idol, may kukwento ako. Kasi maraming nagsasabing mayabang daw akong kumain. Kahit po wala ako sa camera, ganito po ang galaw ko. Natural na natural po ito. May kukwento ko, may kukwento pa ako. Ito pinaka-importante. Huwag po tayong magdamot na makipag-engage sa mga sikat na. Basta't kung ano yung dadaan po sa ating wall, mag-comment po tayo, mag-iwan tayo ng bakas. Maliit man ang bahay o malaki ang bahay, pag dumaan sa iyong wall, huwag kang namimili. Mag-iwan ka ng bakas. Hindi man tayo mabalikan, tayo na nakapaloob doon ng mga nag-comment, tayo po ngayon doon ang magtutulungan. Tandaan nyo po yan. Totoo po yung kwento ko. Maraming dumadaan na ko eh. Sikat na sa wall ko. Kasi, sinishare sa atin ni Boss M. Ganun, no, ganun yun ang resulta nun. Pagka i-skip natin, sinishare ni Boss M. Hey, alis dyan! Big boy, mabangga mo yung... Alis! Mabangga mo yung camera. Asan na yung kwento ko? Isinishare sa atin ni Boss M.
Namomonitor niya yan. Namomonitor yan sa computer. Kapag ka nag-i-skip ka. Hindi man tayo mabalikan. Gaya kanina, dumaan sa wall ko si Daddy Frankie. Daddy Frankie. Nakalimit po tong C P ko, hindi ako makapag-comment. Limit. Nag-heart na lang ako. Ewan ko kung papasok yun. Maraming kasamang picture eh. Tela siyam ata yun. Baka yun yung mga tinutulungan lahat ni Daddy Frankie. Oh, napakasarap <coughs> ng sabaw. Nako. Meron nga pala akong kwan. Mga tiga-kwan ito eh. Guimba Nueva Ecija mga idol. Mga kagawad ito, tatlo na ito yata. Shout out sa inyo mga idol. Romel Baltasar. Tama ba? Isagani Baltasar, Noni Baltasar. Kwan po yan, mga babayawin po yan ni kapitan namin dito sa Kalikid Sur, Cabanatuan City. Shout out din sa iyo, kapitan namin, Norman Takbianan, at saka kay Kapitana. Ayan. Kukuha tayo ng sabaw. <coughs> Excuse me po.
Ito na po yung okra, oh. Nasa ilalim pala. Apo na yan. Meron kasing kwan eh. Hindi nila pinupuntahan yung mga malalaki na ang bahay. Ha, hindi na mamamansin yan. Hindi na tayo kilala niyan. Hindi po ganun. Hindi man tayo mabalikan dahil busy na sila. Kasi maraming admin na yan eh. Nasa admin na nila ang kwan nun kung hindi man tayo mabati. Tayo na nakapaloob doon na mga nag-comment, kung libo man yan, libo na yun eh. Mga comment na yun, mga sikat na eh. Tayo ngayon doon ang mag-aakapan. Huwag yung nag-comment tayo sa isang creator, vlogger, manghihingi tayo ng kapalit. Huwag po ganun. Magkukusa po sila. Parang kwan pa yun ang dating eh. Parang may kasama tayong inggit pa pagka ganun. Huwag po tayo maiinggit sa mga sikat na natumutulong gaya po ni Daddy Frankie. Basta't dumaan sa wall nyo kahit sino na mga sikat, mga milyon na ang followers, mag-iwan tayo ng bakas.
Dumaan sa ating wall eh. Bakit mo i-skip? Hahanapin mo yung maliit ang bahay dahil kilala ka ng, kikilalanin ka ng maliit na ang bahay lang. Huwag po tayong ganun. Lahat ng dadaan sa ating wall. Sino ang agree doon sa kwento ni Direk na yon? Kapag ka ginawa natin yon, nangangahulugan, pag nag, nag-iwan tayo ng bakas at ginawa natin yon, nangangahulugan na wala tayong uh, nararamdaman na inggit sa kanila. Matuwa pa tayo dahil ang daming natutulungan ni Daddy Frankie. Dahil hindi nakikita ng gobyerno natin. Pasalamat tayo at lumitaw itong kwan ni Facebook. Thank you, thank you very much, Boss N namin. Ikaw ang naging daan para sumikat yung mga gaya ng mga binabanggit ko na tumutulong. Kayo po ang naging daan para matul- natulungan po yung mga nangangailangan na dapat tulungan at marami pa po silang matutulungan. God bless Daddy Frankie. God bless you. Huwag tayo maiinggit sa kanila. Basta't gaganda tayo ng quality mga content at yung natural, natural na galaw natin. Ayan. Shout out din kay Mark Paclaon. Marami siyang binibigay sa akin na kwan. Hasang ng mga tilapia. Niluluto ko yun. Pinapakain ko sa mga aso ko. Nilalagyan ko ng bida, malunggay.
Sasandok pa ako. Konti lang. Pero ikakat ko na mga idol. Maraming maraming salamat sa mga sender. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Mga followers, viewers, non-followers, ayan. I love you all. Ikat mo na, direct.